Ang ganda ng mga bago mong laruan, eh. Iba talaga pag si senior tatay mo, no?
Kating-kati na akong gamitin itong mga bago kong barel, Dante. Kamusta pala yung witness sa pagdukot? Napatay na ba? O gusto mo ako na ang tumira para tumahimik na?
Huwag mag-alala, inaasikaso ko na. Meron na akong inutusan tapusin yung pakialamerong yun.
Basta may problema ka, Dante, magsabi ka lang. Walang dalawang sabi, tapos ang problema mo.
Kaya nga nahihiya na ako sa'yo eh. Hanggang ngayon, wala pa rin akong mabigay na impormasyon sa'yo tungkol sa Black Rider na yan. Tsaka kung ano talagang pakay niya sa'yo.
Sigurado ako, gusto talagang gumanti sa akin ng tarantado na yun eh. Ilang beses akong pinahiya kay Papa, ginawa akong inutil. Malamang nakabangga ako yung pamilya niya. O baka siya mismo. Sa dami kasi na napatay ko, hindi ko na rin matandaan. <laughs> Pero may tiwala ako sa iyo, Dante. Alam ko mahahanap mo kung sino yung Black Rider na yan. Kagaya na lang din ng mga nakaaway ko. Alam ko mahahanap mo kung saan ang lungga ng hayop na yon.
Maraming salamat, Benjie, sa ginagawa mong pagtestigo, ha? Para mailigtas ang anak ko.
Malaking-malaking tulong to para sa amin, Benjie.
Ay, Nate Pane. Hernan. Lahat naman gagawin ko para mailigtas si Neneng eh.
Dito na kayo!
Elias! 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 Tay! Elias, sa likod mo!
Elias! Elias! Tama na! Tama na!